Maayo nga hapon natong tanan. Atong i-greet ato tapad, no? Maayong hapon. Smile bisag wa nay ngipon. <laughs> Sa atong ebanghelyo karon, tataw ug tin-aw, kiningon si Kristo, nakadawat kamo nga walay bayad. Busa panghatag kamo sa walay pagpangayo og bayad. Wala nga mangumpisal mo, wa jud nay bayad. Magpahilog mo, wa po nay bayad. Ay mo kaikog. Sa puy ato'y bayad sa pari, wa man nay bayad. Ni klaro kay nas gisulti diri sa balaang kasulatan. Kung dunay man sakiton, ayaw mo kaikog. Tawag mo, ayaw po mo pagpili. Mauban po kay pili-pili man pod. Father Darwin, Father Darwin, Father Darwin. Tulo mi kabuok diri magsilos na ng duha. Father Darwin, Father Darwin, Father Darwin. <laughs> Pareha raming pare, no? Ang sacrament nga inyong madawat dili na gikan ni Father Darwin, gikan na ni Kristo. Amen? Shh, tawa mo ka na, no? Nainggo ka na, no? <laughs> Una, no? Nakadawat ka mo. Labi na mo, simba mo. Mm. Labi nagmanimba mo. Na ba entrance fee ang simbahan? Naawa. Mm. Anong di man manimba? Atos buwangan noon, no, entrance fee, mangadto. Silingan na ba itong buwangan? No? <laughs> Diskuhan, muadto. Nag, Diyos ko, busy. Karon nga Pasko, ang pinakanindot nga celebration sa Pasko, atong duulon si Kristo. Maingon nga nakadawat kamo nga way bayad, panghatag usab kamo nga way pagpangayo og bayad. Puna nga, yung kasal, Father, mahal man kaayo, no? Kada Thursday man ang atong schedule, no? Way bayad. Regular schedule na to, libre. Nibaw ba mo? Shh, uy, no kay baw, no? Libre. Mm, wa pa man puti, uya ba ni Father? No, pangitaan ta mo. No. <laughs> Walang tinuod nga mahal ang pagdawat ni Kristo. Gilatid na, na niya sa balaang kasulatan, nakadawat kamo nga walay bayad. Usa panghatag kamo sa walay pagpangayo og bayad. Unang kamo nga niya dinhi karon, parokyano nato, kung masakit mo, tawag magpare.
Nagtuo pud mo ka ng hilog pangtiwas. Sa pagtuo nimo doy, hapit na ko mamatay. Kitang tanan hapit na mamatay. Uy, inay mo tapad, hapit na ka. No. <laughs> Oh, simbako ka pader na ikaw untay maunang paria ka. Na. <laughs> Una nga si Kristo busy kaayo, duaw niya ang kalungsuran, giduaw niya ang kabaryuhan, usa ra jud tuyo niya pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Unsa hinungdan nganong nagsuroy-suroy si Kristo? Pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Kay naa po'y gingharian ng yawa. Uy. Na. Muna nga ato jung isangyaw ang gingharian sa Dios. Una nga once a month magsuroy tag mga baryo aron isangyaw nato ang gingharian sa Dios. Kay kung di nato isangyaw ang gingharian sa Dios, gubot ang atong kasing-kasing. Gubot ang atong dughan. Yan human, gingharian naman sa demonyo ang kanunay natong gisangyaw. Tinuod dili? Unang sa atong ebanghelyo karon, isangyaw ang maayong balita. Unsa man maayong balita? Kamatuoran. Ya, daghan kay hindi ganahan sa kamatuoran. Kumusulti tas kamatuoran, mangyamid nato ang mga tao nga wa sa kamatuoran. Tinuod dili? Pero si Saint Ambrose nindot kayo. Mo ni atong, by the way, ang atong misa karon dili ni para ugma. Kay ang anticipated mass gud mga alas singko, alas sais. So di na ta pwede maghimog anticipated mass alas dos. So unliturgical kung mag uh, sa una anticipated mass, pero di na ni anticipated mass kay alas dos man ta nagsugod. Kung mag, magsugod pa tag alas singko, mahuman pa tag alauna sa kadlawon. Munang atras na lang ta alas dos, pero di ni siya anticipated anticipated mass. Uh, simba pa mo ugma kay Sabado ni nga misa. Mm. Matud pa dinhi sa pagampo sa katilingban, ingon siya oh, pabaruga dinhi sa imong simbahan ang mga tawo nga subay sa imong kasing-kasing aron magdumala niini sa kaisog ug kaalam. Kay daghan mamalamon pero talawan. Uy, tinuod dili? Si Saint Ambrose isog ug makiadmanon. Uy, paminaw mo. Unsa sa Saint Ambrose? Isog ug maalamon. Daghan natong leader karon nga maalamon ra, di isog.
Talawan. Uy, ipatawag ra ba ko sa obispo rong sunod adlaw? Kay dunay may petisyon ako dire. Mga kandidato. Uy. <laughs> Pa, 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 babalhinon ko no sa Father Darwin. Mm. Yako manghangyo sa Bishop, i-extend ko sa Valencia, Bishop. Kay di mahuman ako mission kutob Mayo. Kay ipapriso para ba nako sila? Kay ang mamalit, shh, ipabilanggo nato. Nag-anad na na sila. Sila, ako'y gig-mention ha. Mm, ako, suko jud ko sa mga way ayong kandidato. Kung pangutanon ko ninyo karon, nag-uros-uros akong kasuko. Because we need to give justice to the people of God. Amen? Tanaw ta merkado. O balik na las Kristo. Di pa jud na mahuman. Pila ra ka buok. Nya minilyon ang budget. Uy, tinuod dili. Ah, di naman mo katingog kay panatiko sa politiko. Mo nang di na kakritiko. Tinuod dili. Anong hinay man mo mo tingog? Tinuod dili. Ano man, daghan natong fanatiko. Ako na gusto nga. Anong masuko ko? Suko ganis Kristo. Gilimbuad gani niya ang mga nanindas merkado. Giinyong gihimong merkado ko simbahan. Ano man, because of the injustices. Amen? Mao nang ningon si Kristo, wa ako manhi sa kalibutan aron pagdalag kalinaw. Nianhi ako sa kalibutan aron pagdala og espada. Unsay daan ni Kristo? Espada. Pagkabahin-bahin. Amen? Una nga, nangratol ba ni mga tawhana ron kay kusog ba ni mamalit ning uban? Nya kinsa na? Secret. Okay, gi-mention. You know na. Nya live ba ni? Sige ba sila ingon nga, kinsa tong nakadungog sa waling kanong mangita pa mo na may record diha? Kihara ba kuno ko? Ato bangon ta mo oy. Ang nagpabilin sa kong kasing-kasing karon, wa na yung kahadlok. Ang kaluoy nako sa katawas Valencia, musuroy ra ning mga tawhana panahos eleksyon. Labon ra bag madaog, di na pakita. Tinuod dili. Ganong hinay mo, mo tubag. <clears throat> Nakadawat na mog ayuda. <clears throat> Tinuod dili. Kana. Ayaw pud mo kasuko, no, with feelings ra ning ato.
Family dynasty is the source of corruption. Balik ko na ka. Family, pipila raman ka pamilya ang nilid sa mga lungsod sa Bohol. Pang-retire na mo, oy. Ngita tagbag-o. Uy. Amen? Mm, mura po nig albularyo ning politiko. Di pa mamatay, ipasa. <clears throat> Pasti lang. Mo na mag-exercise ko karong March twenty-eight sa Tibuok, Valencia. Psst, ipabalin ako nila. Nya mohangyo mo kong bishop, Bishop, i-extend ko usa ka term sa Valencia. Masugot mo. Unya di man mosugot ang mga kandidato. Unsaon man ni nato? Nagsurvey na ra ba sila sa mga tindera sa merkado? Unsaon man eh? <laughs> Ikihar ba ko nila? Good news ba yan, ana? Kay mabaw-an ron ang ilang mga tinaguan. Shh, kinsa na? Secret. So anong ingon man ng kapader? Nga kurakot mi. Nadingan. Naghingan day ko ninyo. Anong ni-react man mo? Ang pikas wa lagi. Ang magsili, mao po na'y mahangan. Manang tindog ta kay di na ato ng kwarta. Kana kuno atong merkado ron, seventy million na kuno na. Shh. Tinuod na, seventy million na kuno. Ang seventy million makatukod na nagduha ka mall. Shh. Grabe no. Nya mo balik pa jud og langsad. Wa mga uwaw. Shh. Uy. Tingog mo kay ato ng kwarta. Nangutang pa ta, ang, ang utang wa madapat. <clears throat> Shh. Uy. Pasensya na mo ha. Musulti mga tinuod. Truth hurts, but it doesn't harm. Kining atong kasuko makigsunan, gitawag ni ah gitawag ni siya og just anger. Doon na di gitawag just anger, no? Unsa man ning just anger? Matud pa? Kung basahon na. Oh. Virtue, virtuous anger. Unsa to? Virtuous anger balances justice and mercy. Unsa to? Virtuous anger balances justice and mercy. Sobraan ka ka-merciful, dili ma-serve ang justice. Shh. Uy. Mo ni akong hangyo ninyo dinhi sa Kanduaw og bisag kinsa inyong wa ko'y problema kinsa inyong pilion. Uy, wa ko mag-promote og kandidato. Amen. Ang akong gi-promote, justice and transparency. Unsa gisuno gi-promote ni Father Darwin? Kana mo akong gi-promote. Ngano masuko man sila? Uy. Unsa gi-promote ni Father Darwin? Kuska para makadungog sila.
Ngano masuko man sila mag-transparent ta? Uy. Di ba? Nakaron. Unsay gusto nako nga pangayoon ninyo sa mga umaabot na tong buutang kandidato? Shh, kay ba ako kay ba kinsa na sila? Hindi ko mo promote lagi. Una, libre na ta health services, libre na ang atong hospitalization. Sugot mo? Ayaw mo padaog ng ten thousand na ba kuno ron? Bag tinuod ba pud to? Nag ten thousand ako no? Sinako na kuno ilang kwarta. Shh. Ayaw mo kaguol kung pat, nay mo patay nako, ay problema. Andam nako. Shh. Misahe lang ko. Una ang kalag ni Father Darwin, no. Kaya nga naman, andam ko mag... Una nga, didto, ako manghod din siya nga, kuya, kung masakit mo didto, libre ang hospitalization. Wow! Ya dire, kita pa'y mo plite, mo pagasolina, sa ambulansya. Tinuod dili, paningog! Hindi nakuyapan during sports and evangelization, mga igsuon. Oh, amo untag pataudan untag oxygen. Why oxygen? Why gamit? Grabe, no? Asa ang atong mga taxes? Ako ning gisulti ninyo aron mabuka mo nga daghan tag benefits nga wa pa madawat. Ug maunay atong pangayuon sa mga politiko nga mga kumpanya karong umaabot nga eleksyon. Unsa to? Free hospitalization, free education. Shh, hindi pa mawa. Kadtong mga mag-uuma nga niya dinhi karon, ayaw ng ayuda mo inyong shh, nakadawat ko ayuda mao na jud ni akong putaran. Shh, ayaw. Di ba niya? Ang inyong pangayoon sa mga mag-uuma, libre nga abono. Ngano man, pila na kabuan, dili magutman. Shh, nakasabot mo sa kong point? Parte na yung luuya kung di ta makamata pa. Ako ning gibuhat, daghang masuko nako, mga amigo man na nako sa una. Uy, pero karon di naman. Tagdi lang, bahalag awayon ko para ni sa inyong kaayuhan. No. Shh. Para na sa inyong kaayuhan. Di ko taga Valencia, pero namatay kanta, no? Nang mamatay nang dahil sa'yo. Kamo ko na be? One, two, three, go! Koska. Nag-iya-iya mo na. <clears throat> One, two, three, go!
Bot-bot. <coughs> Nang mamatay ng dahil sa'yo, di gani mo witness. <laughs> Ayaw. Para ni, una nga, si Kristo nagtuyo sa tibok kabaryuhan o nagsangyaw sa tibok lungsod sa maayong balita. Katong nahitabo sa Canada, mahitabo to nato. Kung ang mga kandidato kontento na sa ilang sweldo. Mutuo ba mo nga kontento na sila sa ilang sweldo? Tubag ko na, hinay lagi mo mutubag, no? Kontento ka mo? Kontento na sila? <laughs> Mao nang tabangi ko ninyo karong eleksyon, kung inyo ming paliton, amo kang prison. Yes, be, practice ta be, practice ta. <laughs> O nya, come on, ana na yon. Okay ha? Kung inyo ming paliton, amo kang prisohon. Tinuod, tinuod kaayo. Sabi, practice ta be. Pero katong di ganahan, respeto ra ko ninyo. Okay? Ay, ay lang pud mo sulti. Kay ganahan pa mo mo corruption. Okay. Ari lang ko sa mga bisag ten percent lang ako makuha diri, okay na. Siguro lang ninyo, mga kandidato nga nagplanong mopalit, makuha ninyong tibok Valencia. Kay kung di makuha, tikagol jud mo sa prisuhan. Amen? One, two, three, go! Mm, nagyaya man. <laughs> Ora magipusaan. <clears throat> Eh, balik to ba? One, two, three, go! Tinuod! Yung orang magway kinabuhi niyo eh. No. <clears throat> Sayang man ang ten thousand, Father, uy. <clears throat> Pangpalit na nagrusi. Sunod buwan, magkisi-kisi na. Eh, di man ini taga-buwan ning uwan-uwan. Eh, mag-video ta kadali, be. Ipuso niya. May na lang na ipuan eh. <clears throat> Nga isog-isog, mga talawan yung mga dagwayan eh. <laughs> Okay ko na be? One, two, three, go! Tinuod! Amay na lang na ipipila. Na. <laughs> Di man jud ko ka-convince ninyo kay mga nawong man kwarta ning uban. <laughs> Ang uban pod mga panatiko pa. Ah, okay ra. We have freedom. Di ba? Pero I have also my freedom to make the election credible. Nya okay na, ugma makig-meeting ko sa mga A F P kay magsuri-suri ni sila sunod adlaw. Kay March twenty-eight kung doon na ako'y masakpan, ikihan na nato dayon. Shh, di na ta magpaabot pa. Ug nagkastorya mi ni Attorney Pital Corin, Regional Director sa COMELEC. Simig kontak ron. Ngayon siya nga, Father, duha ka buwan duna tay mapapriso nga politiko nga gahig o. Okay mo? Okay kayo? <laughs> Hindi na. Na, na, na twenty na. Ay, salamat. Na ako'y twenty na. <laughs> May na lang. Kaya ako'y twenty dere. No? Kuna nga, kuna itong krusada, no? Uh, confident ko, ana. I am confidently beautiful with a heart. Kinsa nagsulti, ana? <laughs> See? Few words back nito. I am confidently beautiful with a heart, no? Because of love. Mara ni atong rason ani. Kung katapusan na nako ron, leksyon, ipamisahe ko ninyo ha. Tinuod. Tinuod kaayo. <laughs> Ayaw mo kahadlok mamatay. Kay kung mamatay mo nga na stroke, way lami. May ning namatay ta nga dunay noble purpose. Amen.